Sa World of Nightmares Season five, tutuklasin natin ang mga pinakanakakatakot na hotel sa buong mundo. At para sa ating unang episode, bibiyahe tayo pabalik sa taong nineteen thirty-five sa Estados Unidos, sa isang misteryong hanggang ngayon ay hindi pa rin nalulutas. Isang hapon, isang lalaking nagpakilalang si Roland T. Owen ang nag-check-in sa isang hotel at kinuha ang susi para sa Room ten forty-six. Napansin agad ng mga staff na kakaiba ang lalaki. May peklat siya sa mukha, tila may tinatakasan, at wala siyang dalang kahit anong gamit maliban sa suklay at toothbrush. Sa mga sumunod na araw, dito na nagsimulang mangyari ang mga bagay na mahirap ipaliwanag. Isang gabi, isang hotel maid ang kumatok sa Room ten forty-six para maghatid ng tuwalya. Mula sa loob, narinig niya ang boses ni Roland na nagsabing, "Huwag mo nang buksan, madilim dito, ilagay mo na lang sa labas." Pero ang nakapagtataka, hindi lang boses ni Roland ang narinig niya. May isa pang malalim at magaspang na boses na tila nagbibigay ng utos. Hindi na lang niya ito pinansin, pero paglipas ng ilang oras, isang guest mula sa katabing kwarto ang tumawag sa front desk. Nagrereklamo siya dahil sa sobrang lakas ng pagtatalo ng isang lalaki at babae mula sa Room ten forty-six. Kinabukasan, isang bellboy ang naatasang pumunta sa kwarto dahil hindi sinasagot ni Roland ang telepono. Kumatok siya ng kumatok pero walang sumasagot. Ginamit niya ang master key para buksan ang pinto at doon tumambad sa kanya ang isang madilim at nakakakilabot na eksena. Nakahiga si Roland sa sahig, duguan at halos hindi na makahinga. Bago siya tuluyang mawalan ng malay, naibulong niya sa bellboy, "Walang nakasaksak sa akin. Nadulas lang ako sa bathtub." Pero paano mangyayari iyon kung ang mga sugat niya ay malinaw na galing sa saksak? Agad siyang isinugod sa ospital, pero namatay din siya makalipas ang ilang oras. Nang bumalik ang mga investigador sa Room ten forty-six, lalo lang lumalim ang misteryo. Walang nakitang kahit anong armas sa loob. Walang ibang fingerprints maliban sa kay Roland. Walang bakas ng sinumang pumasok o lumabas. Para bang naglaho na lang sa hangin ang sinumang kasama niya. Hanggang ngayon, nananatiling bukas sa publiko ang Room ten forty-six. Maraming nagtatangkang matulog dito para maranasan ang misteryo, pero iilan lang ang nakakatagal. Sinasabi nilang sa kalaliman ng gabi, maririnig mo pa rin ang mga bulong at pagtatalo mula sa loob, na para bang nandoon pa rin ang mga multo ng nakaraan. Kung nagustuhan mo ang horror story na ito, mag-subscribe ka na at samahan mo ako sa iba pang nakakatakot na kwento. Salamat!